Hindi tao, hindi hayop, merong buto't balat. Ba ang bituka at ito'y lumilipad. Kapag hindi mahangin, ito ay tinatamad. Asahan niyong ito ay babagsak. Ano sagot niyo?
Walang tumama sa sagot. Sa kasalukuyan, nasa Cambodia si President Marcos. Nasa katabi lang niya si President Marcos. Sa speech ni BBM sa Cambodia, hindi man lang niya binanggit ang kalagayan ngayon sa Pilipinas, ang laganap na korupsyon sa may mga ghost project. Kaya dinaan na sa kanta ang ating mga kababayan, ang mga Filipino community sa Cambodia. Karamihan sa kanila ay mga professional.
Ano sagot niya? Ang dami ah. Okay, lahat po na sumagot ng saranggola ay kaso isang mansanas po yung dala ko. Ano? Kaya
Pag gugutumin kayo, magpapakain si Ambassador. <laughs> So, yung ambassador natin, game lagi. Wala parang ano, hindi siya nataranta. At dito rin po, papakilala ko rin po ang Ambassador to the Kingdom of Cambodia, Flerida Ann Camille Mayo. Din ang ating First Lady, First Lady Liza Araneta Marcos. Pinakamasayang bahagi ng aking pagbisita ay ang pangkukumusta sa ating mga kababayan. Dahil, siyempre, alam mo, pagka nagpulong-pulong ang mga Pilipino, ay hindi maiiwasan. Magandang kantahan, laging masaya, laging may potluck, meron laging may handa. Kaya't kami, kahit na mabigat ang trabaho ko minsan, lagi namin iniisip na pagka natapos ang trabaho, andyan atin yung ating mga kababayan na magpapasaya ulit sa atin at magbibigay sa atin ng dahilan para maipagmalaki muli hindi lamang ang Pilipinas, kundi lalong-lalo na ang mga Pilipino. Kaya't minarapat ko na kayo ang una kong makasama sa aking pagbisita ngayon dito sa Phnom Penh, sa Cambodia. Hindi po ito ang unang pagkakataon na tayo ay nagtipon-tipon. Noong 2022, nang ako ay bumisita sa Phnom Penh para sa ASEAN Summit naman, nagkaroon din tayo ng pagkakataon na makausap-usap.
This time, we are here for a state visit upon the invitation of His Majesty King Norodom Sihamoni. Nitong Pebrero lamang, malugod nating tinanggap si Prime Minister Hun Manet sa Maynila. Sa aking pagpupulong bukas sa mga pinuno ng Cambodia, magkakaroon tayo ng pagkakataon na muling pag-igtingin ang patuloy na paglago ang ating ugnayan sa Cambodia. Mahigit kumulang 7 buwan lamang ang nakalipas, nakapaglagda na tayo ng mga bagong kasunduan sa mga sektor ng finance, trade and investment, agrikultura, edukasyon, cultural property, tourism, competition law, and information and communications technology. Madadagdagan pa po iyan sa ilang pang kasunduan tumutugon sa ating pambansang interes at sa inyong kapakanan, katulad ng higher education, air connectivity, at ang pagsupil ng transnational crime. Higit sa lahat, ay patuloy natin tatalakayin sa Cambodia ang pagpapatibay sa kaukulang proteksyon at kagalingan ng mga migranteng manggagawa. Tayo ay nakikipagtulungan sa Cambodia upang sama-samang lumago ang ating ekonomiya. Hihiyakatin natin ang kanilang mga negosyante na maging masigasig sa pag-invest at pagnenegosyo sa mga kumpanyang Pilipino upang naman patuloy na yumabong ang ating ekonomiya. Sa ikabuturan ng magandang samahan na ito ay ang mga Pilipinong tulad ninyo na patuloy na pinasisigla ang ating pagkakaibigan. Maging sa silid-aralan, sa ospital, sa mga tanggapan ng negosyo, kahit sa bagong paliparan ng Cambodia, ipinapakita ninyo ang paghubog, pagkalinga, integridad at kahusayan ng mga Pilipino. You represent so powerfully a premium world-class Filipino brand that embodies heroism. Hindi lamang kayo bayani ng inyong mga pamilya. Kayo rin ay bayani na kapuspalad dito sa Cambodia na binabahagian ninyo ng mga bunga ng sarili ninyong paghihirap. At masasabi ko po, sa dami na rin ng napuntahan ko bilang Pangulo ninyo, ay lagi pong nangyayari pag pinakilala ko sa kahit na mga Pangulo, Prime Minister, Hari, mga Sultan, sino man. Ang una lagi, pagka nagpakilala ko, I'm Ferdinand Marcos, I'm President of the Philippines.
Kaagad, ang kasunod na sasabihin, "Oh, the Filipinos in my country make us so happy. We love them very much. They are very good to us. They are very hardworking. They are very, they," and ang katangian daw ng Pilipino ay hindi lamang sa masipag, hindi lamang sa mahusay, hindi lamang sa pag-aasahan, ngunit na maaasahan. Kung hindi, ang iba daw sa Pilipino, pagka hiningian mo ng pabor, wala sa trabaho, wala sa ano, kahit birthday ng anak nila nagpapatulong magluto, yung mga tipong ganon. Lagi daw nandyan ang Pilipino. Laging nandyan ang Pilipino. Kahit walang, hindi naman pagkikitaan, hindi naman, wala namang interest, kundi tumulong lamang. Yan ang katangian ng Pilipino na inyong laging ipinapakita sa ating mga kaibigan sa buong mundo. Kaya po, napakaganda ang tingin ng mundo sa Pilipinas dahil po sa inyo, sa inyo na nagbibigay ng karangalan sa pagka-Pilipino natin. Nagbibigay, pinapatingkad ninyo ang pangalan ng Pilipino, ang image ng Pilipino, ang reputasyon ng Pilipino sa pagsulong ng isang bagong Pilipinas. Mabuhay kayong lahat. Pinas, salamat po.